Hi guys, maayong adlaw kaninyong tanan. Sa mga nangutana diay dinha guys, ngano daw magbukot daw kuno ko og hapol. So kita lahi-lahi jud ta og tirada kung unsaon nato pag voice over no, kay naa sa ko'y nakita na usa ka sad ka content creator na mag voice over siya diha sa sud sa cabinet. Kay paminaw niya ang iyang tingog is tibuok. So ing-ana sad ang akong paminaw guys, pag magbukot gani ko is tibuok jud ang akong tingog. Then naa say moingon na ang imo daw voice over is putol-putol. So natural jud na na putol-putol guys, kay mo ginhawa baya ko no.
Flag na nasa P. Ikaw sad. Unsay kuan na ang pangan kay C? Ang lugar. Uy, uy. Nga na ay lugar. Ah, kanang kuan ba?
<laughs> So wala jud ko kabantay na ing-ana day ang ilang giduwa dito sa gawas. So ang akong nakita dito is katurang mga naghimo-himo sila, ambot unsa to ilang gihimo dito. So ang akong nakita na lang na mao na to nag Q and A na sila, na naglalis na silang duha kay ang ilang mga pangutana unya di makatubag ang usa. Ni sila guys is mag-igagaw jud na sila, suod jud kay na sila na mag-igagaw.